Order kayo ng ref? Magbabayad kayo.
Yan, siya po yung nakalagay na contact person kung sakali na hindi po namin kayo makontak. Kaya siya po yung kinontak namin kanina.
Pera kayo? Magkano?
No, no, no,
Wala kayo. Wala kayo.
Tao po. Nandito po ba yung si Sir Joseph po? Kayo po si Sir Joseph. Sir, dala na po namin yung rep. Rep po. Ngayon po yung nakalagay na delivery po dito eh. Joseph Sayson po. Tama po.
Oo po.
Joseph Sayson po. Ano? Tsaka si Ma'am Jennifer Sayson po.
Be, meron ka umorder? Doon.
Rep po.
Sigurado ka ba?
Opo. Dito po nakalagay na address po eh. Tsaka pangalan po ay Jennifer. Ano? Joseph?
Ako nga po yun.
Joseph tsaka si Jennifer po.
Be, be, nag-order ka ng ano?
Wala po kayong order. Kasi tinawag po namin kay Ma'am Marinette kasi nakalagay po dito na kung sakali po na hindi namin kayo makontak ay si Ma'am Marinette po yung pwede namin tawagan. Kaya tinawagan po namin si Ma'am Marinette kanina. Dito nga daw po yung bahay yung tinuro po sa amin. Bali, nandun din po si Ma'am Marinette sa ano po, sa nagbinabantayan niya po yung sasakyan namin. Kasi dala na po namin yung rep.
Wala kaming pambayad ng Sira ulo ka, nag-order ka ng... Seryoso kuya?
Opo. Rep po. Cash on delivery po siya. Nakalagay naman po dito ay installment, magda-down lang po ng five thousand. Meron naman po. Meron naman. Nakalagay po dito ay ano po ay Joseph Sayson at Jennifer Sayson po yung... Pwede niyo po ba kaming samahan, sir, para matingnan niyo din yung ref? Baka sakaling maalaala niyo kung saan niyo po na-order.
Order kayo ng ref?
Magbabayad kayo.
Yan, siya po yung nakontak namin na siya po kasi nakalagay na contact person kung sakali na hindi po namin kayo makontak. Kaya siya po yung kinontak namin kanina.
Seryoso?
Pera kayo?
Wala ako. May pera ako pero wala akong in-order.
O bayaran, magkano?
Thank you daw.
Bahala kayo dyan.
<laughs>
one hundred lang pera ko, kaya ko itulong sa inyo.
Yan, nandito naman po yung rep. Pwede niyo naman po makita ma'am yung rep. Para kung sakaling maalala niyo po yung saan niyo kinuha. Eto.
Ah, surprise!
Yan, syempre walang rep.
Ay.
Siyempre walang rep. Aircon ang nandyan, aircon.
Para kanino po yan? Kanino nang galing?
Para po sa inyong dalawa.
Sa inyong dalawa. Kanino po galing?
Mamaya po malalaman niyo kung kanino galing.
Mamaya malalaman daw.
Wala po ba kayong inaasahan na dadating ngayon?
Lana! Lana! Wala naman. Laro ah. Sa kala ko kanina, rep talaga. Sa...
Alam ko din rep eh, sabi eh.
Yung nagpadala nito, inutusan kami na kunwari daw may deliver kami na rep sa'yo.
Ay, power.
Yan, dito kayo ma'am.
Pero, camera na naman yan.
Siyempre, yung nagpadala nito ma'am, may pinapaabot po na bouquet ng bulaklak para sa inyo.
Thank you po.
Baka may manliligaw na kayo ma'am.
May boyfriend ako kaso wala yung budget.
Ah, may boyfriend. Baka po yung boyfriend niya ma'am nagpadala.
Baka may kabit ka.
Ala Paul, may manliligaw tong iba. Joke.
Sa tingin niyo ma'am, kanino galing itong surprise niyo?
Wala po akong idea.
Baka kay papa mo.
Kayo sir, dito din kayo sir. Ulo.
Rest in peace with arthritis.
Para sa inyong dalawa tong surprise na ito. Siyempre, merong pinadalang regalo para sa inyo. Yes, sige sir, dito kayo sir, buksan niyo.
Pwede, patingin galing sa papa mo. Eklabu.
Yan sir, dito kayo sir. Sa... Pwede kayong maupo. Kayo din ma'am, upo kayo.
Pwede bigyan mo akong papara.
Huwag na kuya, nakakahiya naman.
Huwag na muna.
Sige po, okay magasgasan.
Sige po, okay lang. Bagay mahiya. Uy.
Mas lalong can't afford.
Yan, sige sir. Buksan niyo po yung regalo niyo. At meron ding regalo si ma'am syempre. Bukod sa bouquet. Yan. Ito ma'am.
Wala bang sobra, kuya?
Buksan niyo ma'am. Para sa iyo yan ma'am.
Tita Pawak nga.
Saan ko muna ano?
Tapos pwede kayong maupo sir para kitang-kita kayong dalawa.
Ay, sino yung manliligaw mong bago?
Wala akong manliligaw na bago.
Baka galing sa boyfriend ni ma'am.
Wala yung pera kuya.
Walang pera si Paul?
Siyempre tinatago niya para may pampa-surprise.
Malay mo naman, nag-ipon, masyado ka namang judgmental.
Ay, wow. Feel ko pabango to.
Ay, wow! Wow, ang ganda-ganda naman. Napkin, joke. Chase, dali, may surprise si Daddy, ah.
Damit.
Ang dami. Sige sir, ilabas niyo po.
Ay, wag na po ilabas.
May surprise si
Pwede niyo pong ilabas
Nakakahiya.
Daddy, ah.
para makita po yung nagpadala sa...
Pakilala mo yung anak mo doon sa boyfriend mo.
Kabit ko siya.
<laughs>
Anak ko sa labas.
Yan. Siyempre merong perfume at siyempre buksan niyo din ma'am yung isa.
Sabi mo, thank you kung sino ka man.
For the, Sino ko?
Uy,
Kulang ko to, mababa!
Yan.
For document purposes, natanggap ko yung damit kung sino ka man.
Perfume and lotion. <laughs> Yan. Siyempre po, walang rep, damit po.
Uh,
Kaya sige ma'am, try nyo yung pabango para maano.
Sabi mas nakakatuwa sana kung rep eh.
<laughs> Rep na may laman.
O, diba?
With cash.
Kayo naman, hindi naman pala.
Yan. Meron pa ma'am isang regalo para po sa inyo.
Yun, yun.
Hindi, ito po.
Bibi, kunin mo yung pera, bibi.
Buksan na rin ba to?
Ah, sige sir, buksan niyo po.
Okay.
On cam?
Ah. Sige sir, harap kayo dito sa camera para makita.
Baka naman may rep sa likod. Kuya, baka naman yung rep pinatago niyo sa likod ng flower. <laughs>
Baka, baka yung rep ma'am kasunod.
Umaasa pa rin kami sa rep.
<laughs>
Ayoko na.
Please, no.
Bo. Bigay ng boyfriend.
Yan, syempre meron kayong award.
Ah, okay. <laughs> Alam ko na kung galing to.
Ngayon alam na kung kanino galing. Best Son and Best Daughter of the Year.
Sana all.
Yan, palakpakan natin silang dalawa.
Ano, palakpakan niyo, support!
Best Son and Best Daughter.
Support!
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 Ay, hindi to totoo.
Yan, basta.
Plastikado lang kami.
I-award natin kay sir yung kanyang award. Best Son of the Year.
Son of the year. Sana all, no?
Yeah. This certificate is awarded to Joseph C. Sayson.
Josefa, mali.
My dearest Kuya, always know that I'm very proud of you. Thank you for being the best son. I love you always.
Sana all mahal.
Awarded by Jingjing Sayson.
Actually, actually, ampan lang po ako.
Yan. <laughs> Yan, sir, anong masasabi niyo, sir, sa award na binigay po sa inyo ng inyong mama?
Ano, appreciated naman po. So, for the effort. Yun, pasalamat lang kasi I'm not expecting to have like a gift from her, especially malayo siya. So, yun, very much appreciated. Tapos, kakatapos lang din ng birthday ko last month, so hindi ko na I love you too.
Message! Message!
Hearts.
Yun lang?
Yan, para naman kay ma'am, i-award din natin sa inyo, ma'am, yung Best Daughter of the Year. This certificate is awarded to Jennifer Sayson. I know I'm not the perfect mother for you, but I'm always here to give the best for you. I love you so much and thank you for being lovely and sweet daughter.
Sana all mahaba.
Konting tiis na lang at magkakasama na din tayo. Awarded by
Talaga ba?
Talaga ba?
Jingjing Sayson.
Talaga ba, Jing? Konting tiis na lang.
Yan. Konting tiis na lang daw, magkakasama na kayo. Baka mamaya ma'am, kasunod niyan, si ma'am na yung dadalhin namin para sa inyo.
Yung sakay nyo.
Yan, ano ma'am yung masasabi niyo sa award na naibigay sa inyo ng inyong mama?
Ano? Thank you, ma. I love you. Kasi madalas talaga kami magbangayan eh.
Okay.
Ang dami kasing alam ni mama eh, pero sobrang appreciate.
Siyempre, hindi daw ni ma'am papalampasin ng mga ganitong pagkakataon.
<laughs> Nakakabangay naman kasi talaga yun.
Dahil sabi niya po ma'am sa amin, siya po yung magba-birthday.
Bangay na bangay.
Pero gusto niya, siya po yung magre-regalo sa inyo.
Opo, siya po. Opo, siya po yung magbe-birthday.
Pwede po kayong magtabi, ma'am. Dahil meron pa po siyang pinapaabot na Special na regalo para sa inyong dalawa.
Meron pa.
Meron.
Nagkadagdag. Sige, ano po ba?
Uh, meron siyang pinadalang love letter para sa inyo. Yan. Ito gusto mo siyang basahin o babasahin ko ito.
Sige, ako na magbabasa nito.
Yan, habang binabasa mo siya, pwede mo siyang...
Ayan. Kuya, salamat sa pagiging mabuting anak. Di mo binigo si mama na makatapos ka ng kurso na gusto mo. Kahit alam ko na gu- ah, kahit alam ko na hirap na hirap ka, kinaya mo yung limang taon. Congratulations, kuya, sa lahat ng hirap o nas, ah, na pinagdaanan natin. Marami pa ring biyaya na dumating sa atin. Kaya binati kita ng panibago sa panibagong trabaho mo. Love you. Huwag ka na magtampo sa akin ng pinakamag pinakamaganda mong anak. Sana all. Alam mo na yan, Char. Proud ako sa'yo. Kung saan ka masaya, okay lang sa akin. I love you, kuya.
Yan. Siyempre, meron din para kay Bunso.
Okay.
Babasahin ko din.
Hindi.
Ah, ito nga sa baba.
Amoyin mo.
Gusto mo basahin mo or...
Para sa bunso ko na ubod ng talino, <laughs> mapagmahal na anak, mapagtiis kahit wala ko, saludo ako sa'yo, bunso. Sorry, bunso, kung masyado akong strikto, yun ay para sa'yo. Wala na kayong ama, nak. Alam ko sobra kang nagtatampo kasi lagi na lang nag-promise uuwi pero di natutuloy. Ate, para sa kinabukasan mo, nak, nag-iisa kang babae ni mama, ikakayod kita, nak, habang malakas pa ako at makakatapos ka ng kurso na gusto mo.
Tissue?
Tiwala lang, nak, makakauwi din ako.
Tissue ulit.
I love you, bati na tayo, nak. Miss na kita. I love you, bunso.
Hmm.
Walang message kay ano?
Yan, meron po.
Kay Bojo.
Wala na po. Tama na yun. <laughs> Hindi ko na kaya.
Yan.
Mas super, super drama.
Bali, gano'n na ba katagal si Ma'am Jing? Si Ma'am Jing, ano po?
Two, two years?
Sa Qatar.
Three years? Magte three years na po yan.
Magti three years.
Ano, nagbakasyon lang dalawang buwan yan, mag five years na siya doon.
Hindi ko na matandaan, super dami. Basta yun.
Matagal nyo na siyang hindi nakakasama.
Five years.
Kung sakaling...
Baka nandito siya.
Kaya kung sakali, ma'am, na uuwi siya, ano yung mga gusto niyong gawin, ano yung mga plano niyo na gawin kasama siya?
<laughs> Uy! Wala, spend wala, spend quality time lang siguro kasi I'm actually sure na babalik din siya kasi hindi yun mapipirme dito sa ah, ng matagal dito sa Manila. But anyway, kung saan siya masaya, kung ano gusto man gawin niya, um, quite sure na magiging successful din kami. I believe with both um, our help sa aming dalawa ng kapatid.
Siyempre, napapanood kayo ni Ma'am Jing. Ano yung gusto niyong sabihin sa kanya? Yung birthday wish and message niyo para sa darating niyang kaarawan.
Ano, ayun, happy birthday August two kay mama. Um, quite, ah, ako naman sa akin, kahit hindi ako perfect mong um, na ideal son mo as um, yun, perfect na ah, anak mo, I'm still doing my best to like um, may may ambag or maging ah, may ma- may achievement ako para sa ating family and sana proud ka din despite um, having shortcomings bilang son and bilang brother dito sa kapatid ko. So anyways, I'm still doing my best fighting.
Ayan. Thank you, sir. Si ma'am naman, yung birthday wish and message niyo kay ma'am.
Ako ano, gusto ko kasi, gusto ko kasi siya na lang yung makakaalam ng message ko sa kanya. Pero ma, thank you. Sobrang appreciated yun, ma. Tapos, I love you. Yun.
Ayan. Thank you, ma'am. Talagang pinaghandaan po ni Ma'am Jing ang sorpresang ito para sa inyo pong mga anak niya. At nagpadala din siya ng cake.
Akala ko nagpadala ng
Kahit siya yung magbe-birthday, gusto niya meron din kayong cake. Ayan.
Sino iihip? Si Bading.
For the blue.
Ang ganda naman ng certificate.
Pero hindi natin itatalino yan. Ala!
Ano nakalagay?
Yan. Nagpadala din siya.
Congratulations for your promotion.
Ayan, nagpadala din siyempre si Ma'am ng cake. To, at nang nakalagay, congratulations for your promotion, Kuya.
Di ba ikaw ito
And good luck to your schooling, bunso. Yan. Siyempre, pag may cake, meron din daw pagbo-blow ng candle.
Tatalino ng mga yan. Ito, talino.
And before nyo i-blow yung candle, pwede kayong mag-wish.
Seryoso to.
Ah.
Um, sa akin na lang yung wish ko, hindi ko na i-ano kasi
Alam ko!
for the apa.
Yan. Yung kay ma'am, wish
Ako rin, same, ano, sa akin na lang din yung wish ko.
Sige, ibag. Two, three. Bako ah.
Yan. Congratulations and good luck sa schooling. At syempre, nandito din si Ma'am
Ano ba yung dadalhin sa amin? Joke. <laughs>
si Ma'am Marinette. Si, yan, si Ma'am Marinette po, kayo po ay, ano po kayo ni Ma'am?
Ay, ano? Bakit? Hipag lang.
Hipag, yan. Si Ma'am Marinette po, ano po yung mensahe niyo naman po sa inyong mga pamangkin?
Alam na nila yun. Love ko silang lahat.
Dapat lang. As you should.
Diba? Mga pamangkin ko yan, yung tatay nila kapatid ko. Eh, patay na rin. Ako ang kanilang ano, guardian ngayon.
Kaya thank you din po, Ma'am, at tinulungan niyo din kami para maging posible yung surprise ito.
Yeah.
At yung message niyo naman po kay Ma'am Jing na nasa.
Jing, ingat ka dyan. Love you. God bless.
Yan muli po, Ma'am, sir. Congratulations po and good luck. And kay Ma'am Jing po, advance happy birthday. At syempre, dahil espesyal ang araw na to para kay Ma'am Jing, artista na kayo ngayong araw.
Ay, happy birthday pala.
Dahil lalabas ang video na ito sa aming Facebook and YouTube channel sa <laughs> sana po, ma'am, sana.
Talaga ba? Sana mga three million views yan, no?
Sa ating Facebook and YouTube channel sa ShopBest My Best Shoppers. Kaya sa ating mga ka-surprise buddies dyan, na gusto ding ipa-surprise ang kanilang mga minamahal sa buhay dito sa Pilipinas, uh, pwede nyo po kaming kontakin sa aming Facebook and YouTube channel, ShopBest My Best Shoppers. And together, let's all spread happiness and love. Bye-bye! Yeah, bye-bye po. Bye. Thank you po. Thank you. Picture take.
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.